Guys, good morning at ayan nga po, dinalaw ko po itong aking mga alaga dito sa aking greenhouse. At ayan, tignan nyo. Ang lalapad ng mga dahon. Ayan. Pati si Sahod Yaman. Naku, ayun. Sahod na sahod ang ulan. <laughs> Guys, tignan nyo naman, oh, napakalapad na ng mga dahon nila. At kahit hindi ko sila masyadong pinapasyalan, okay na okay ang kanilang mga ano, tignan nyo, healthy healthy. Ayun, yung Chinese money, kung tawagin. Ayan oh, parang mga coins, mga bilog-bilog. So may napansin pa po ako dito sa aking greenhouse. Tara, at puntahan natin. Ayan, tignan nyo yung aking napakagandang orchids. Late bloomer po siya kasi gusto niya siguro siya lang yung titignan ng gusto. Ayan. Ngayon lang po siya namulaklak, samantalang yung mga kasabayan niya rito nung nakakaraan pang tatlong buwan na nakakaraan, mga namulaklak na, lahat sila namulak, namulaklak. Siya lang bukod tangi hindi namulaklak kasi siguro gusto niya siya lang yung bida, no? Ayan. Napakaganda naman talaga, oh. Oh. Meron din po ako ditong orchids na ngayon ko lang po nakitang namulaklak. Matagal ko na po siyang alaga pero ngayon lang, maliit pa lang alaga ko na siya. Pero ngayon lang siya namulaklak talaga. Tara, puntahan natin. So, eto po yung ating orchids na Oncidium. Ayan, oh. Ngayon ko lang po ito nakitaan ng bulaklak. Napakaganda rin ng bulaklak nila, oh. Ang cute. So, ayan, dalawang bulak, uh, dalawang orchids po natin ang namulaklak ngayon. Ayan, ito yung nakalagay sa aking greenhouse. Ito naman po yung aking forever rich na halaman na kapag inilalagay ko po sa kwarto namin ay nananamlay. Gusto niya talaga dito sa greenhouse. Ayan, tingnan niyo, lumalago siya, oh. At namumulaklak. Ayan, oh. Ayan nyo naman ang nangyari dito, oh. Kawawa na. Siguro ito, kaya naghahabaan po yung kanyang mga ugat ay dahil naghahanap po ng makakapitan. Dahil pagka yung uhaw na uhaw na sila, tingnan nyo ang lupa, oh. Kaya kailangan talagang anuhin ko na to. Napakaganda po ng kanyang ano, tingnan nyo, oh. Ayan na, susunog sila sa araw. Buti nga po nag-ulan-ulan na. Ayan, oh. Marami akong ano dito, teka. At ito naman po yung si Prince Orange. Ayan.
Ang ganda ng kanyang ano, oh, kulay. Paglilipat ko kaya. So, hayan na nga po yung, yung isang uh, Prince Orange natin. Ito. Ito yung pinaka mother plant. Ayan yung naibukod natin. Dalawang piraso. So, ayan. Meron na naman tayong mga nadagdag na or Prince Orange. Ayan. Ito yung isa eh, iba to eh. Golden ano ito eh. May golden po yung pangalan niya. Golden Dawn yata. Ewan ko. Ayan oh. Nawala yung kanyang ano I D. Yung tag niya. Ay nako, wala akong pang ano. So, ayan, lagay na po natin sa kanyang pagkakalagyan dito sa ating greenhouse. Ay. Ayan. Kaya lang baka naanuhan ng araw dito. Tingnan po nangyari doon sa aking kalateya, oh. Ang ganda-ganda nito nung nakaraan eh. Lumago na nga eh. Nag-ano na naman. Kaya ano natin. Baka kasi maano ng araw. So, eto naman pong si Fantasy. Tingnan nyo naman po, oh. Hindi na mawari ang kung saan siya papunta. Bukas ko na po siya gagawin. At may pasok po ako ngayon eh. Kailangan ko rin na magpahinga. Saka, ito pong ating uh, aglaonema, gagawin ko na rin po yan bukas. I-, um, propagate ko po dahil tingnan nyo, napakarami na pong ano niya, ang kapal-kapal na oh. Hmm. Meron pa rin po tayo ditong Prince Orange oh. Ngayon ko lang nakita dito.
Ito po, akala ko ito ay patay na. Dahil naubos, nawala na po siya ng mga dahon nung araw eh. Akala ko lupa na lang yun nandito sa ano. Ito po ay binili sa akin ng asawa ko nung nakaraan na birthday ko. Ayan. Ayan, lumago uli. So, ito ang ating mga ano, oh. Naglash na rin dito yung ating red lipstick. Lipstick pala. Lipstick ba? Ayan, tingnan nyo, ang dami niya, oh. Pati ito po, oh, ang dami na rin. Ayan, oh. Ito pong aking variegated na alloc- alocasia ito. Ayan, nag-revert po siya. Wala po yung pagiging variegated niya. Nawala yung puti-puti niya sa yung half moon niyang ano, white dito sa dahon, nawala. So, ayan. Kumapal na po silang lahat, oh. Pati itong si, ano, si Eileen. Eileen kung tawagin, makapal na rin. So, ayan po yung mga aglonema ko rito. Na kahit hindi masyadong pinapansin na yan, oh, lumalago. So, heto po yung aking asparagus ferns. Napakaganda naman po. Tingnan nyo, oh. Lago-lago niya na. Ayan. Hindi po ako nakakapag-propagate ng ganito. Nung sinubukan ko pong i-propagate to, ang hirap niyang tanggalin dun sa ano niya, sa mga ugat-ugat niya. Baka mamatay lang kaya hindi ko na po tinuloy. Pinabayaan ko na lang ganyan. Naglas naman siya, o tignan niyo. Hmm. Ayan, ako yung aking mga jade dito. Tignan niyo naman ang nangyari. Nagka-sunburn, oh. Sa tindi ng init ng panahon. Ayan. Nagkanda, ano-ano sila, nagkasunog-sunog. Hmm? Ang daming na anong-ano, oh. Ayan, naglalagas yung iba.
Ito naman po yung aking alocasia. Lagi po itong namamatay, nawawala ng dahon. Pag makikita ko na da, napapasyal ako dito, bigla na lang po may makikita ako, buhay na naman. Ayan oh. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa. Pagka namatay, huwag lang talaga mabababad siguro ng husto sa tubig. Nabubuhay po lagi. Nagkakaroon siya ng dahon. Ayan. Katulad po nitong mga ito. Itong aking mga kalateyang to. Nawawala ang dahon na bubulok yung dahon niya. Pero pagka ano, ayan oh. May lumilitaw na dahon. Alam ko patay na to eh. Ayan. Nagkakaroon pa uli ng ano. Katulad din ito. Oh. Ayan. So, ayan, napasyalan na po natin yung ating uh, greenhouse. Hanggang sa susunod pong muli, salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye-bye!